Sir, sana mapansin, ayos lang ba magkar- magkarga ng engine oil na pang manual sa scooter, which is yung J A S O M B ang recommended? Actually, ako, nakaranas na ako gumamit ng iba-ibang brand tsaka blend ng engine oil. Nakagamit na rin ako ng uh, pang manual sa mga scooter ko. Tapos kung familiar ka sa Delo Gold, yung mga sinasabi nilang legendary ang gumagamit, sinubukan ko na rin yun. Sinubukan ko yun sa Raider ko, it works fine, and ginagamit ko rin dito sa scooter ko yung Aerox. Ginagawa ko siyang pang flushing, kumbaga panghugas lang, internal washing lang ng makina. And after five hundred kilometers, palit na uli ako doon sa recommended engine oil o kaya doon sa nakasanayan kong oil. So far so good, walang aberya. Hindi nagkaroon ng problema yung makina ko. Maliban na lang doon sa nag-lose compression yung Aerox ko recently, pero I believe hindi naman dahil yun sa oil. Now regarding sa question mo, para sa akin, mas mainam kung susundin mo yung recommendation ng manufacturer, which is yung kung pang scooter, pang scooter gagamitin mo. Kung nagkataon naman na nagkarga ka ngayon ng oil na pang manual at kinakabahan ka, huwag ka namang hinayang, palitan mo na agad. Basta lagi mong tatandaan, kayo ang accountable sa lahat ng gagawin nyo sa motor nyo. At laging nasa huli ang pagsisisi. Kaya if you wanna play it safe, follow the manual. Pero hindi ko nire-recommend na gawin nyo yung ginagawa ko. Sundin nyo yung nasa manual, pero kung adventurous kayo and kaya nyo namang magpagawa <laughs> pag nagka-aberya yung motor, go for it. Always follow your gut feeling.